Putang ina ka!
Tinalunan ako.
Ala!
Tissue pa, kuha tissue pa. Teka pa, nahihilo ako pa.
Putang ina mo! Anong gagawin ko? Umaarte! Arte!
Hello guys, kamusta? So, nanghihina pa rin ako. Ang sakit-sakit pa rin ng tiyan ko. Hindi ako makalakad. Joke lang. <laughs> So guys, kamusta? Ayan, medyo lumalakas-lakas na nga tayo. At alam niyo na, kapag medyo lumalakas-lakas na tayo, dapat alam niyo na yung drill natin, di ba? <laughs> Kailangan na natin gantian si Papa. Di ba nung nakaraan, nasa hospital ako. Di ba ang ginagawa sa akin, pinapatawa ako ng pinapatawa.
Saka kaiba ang operasyon niya. Kaiba. Iba ang appendix, ang gano'n lang.
Sa akin,
Sa kanya, 10, 10 tusok. Kaiba.
Papa, huwag mo na akong patawanin. Hindi nga, ang sakit nga kasi. Ano ba naman to eh. Eh, gumagawang tayo ako noon. Ang sakit-sakit kapag tumatawa. Eh ngayon, medyo malakas na ako ngayon. So, antayin niyo yung ganti ko. At itong ganti ko na to guys, nako, malamang sa malamang manginginig talaga to <laughs> sa tatay ko. Ito na, simula na ulit ng mga kalokohan natin. Kaya let's go. <laughs> Ay, ay pa! Ay pa!
Oh! Bakit? Putang ina ka! Putang ina ka!
Tinalunan ako.
Ala! Putang ina mo!
Tinalunan ako.
Ala! Putang ina mo!
Tinalunan ako.
Ala! Putang ina mo! Putang ina mo! Ala! Punta sa ospital!
Tinalunan ako. Tinalunan ako.
Putang ina mo! Punta sa ospital na lang!
Ha?
Sa ospital! Natawag ako ng ano?
Ko pa.
Ha?
Teka, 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 teka.
Ang ina mo! Hayop ka, putang ina mo!
Papa, dibdib mo yan. O, kunin kuha ka mo ng tissue pa. Kuha ng tissue pa. Kuha ng tissue pa. Kuha ng tissue pa.
Putang ina mo! Sinasabi na kasi gano'n eh! Putang ina mo ka eh!
Kuha ka ng tissue muna.
Kuha.
Ay, huwag mo anuhin, huwag mo anuhin pa.
Tatawag ako ng tricycle!
Na?
Tricycle!
Teka, teka pa, nahihilo ako pa.
Putang ina mo! Anong gagawin ko?
Nahihilo ako pa.
Putang ina mo! Anong gagawin ko?
Hawakan mo muna ako pa. Sakit lang, sakit lang.
Putang ina ka! Hayop ka kasi!
Tinalunan ako. Ay, tumutulo oh.
Oh! Tayo na ka eh!
Ouch, ang sakit.
Putang ina naman oh! Tatawag lang ako ng tricycle, gago!
Ay, ko.
Umaarte! Arte!
Saglit,
Putang ina mo ka! Umaarte! Arte!
Saglit.
Putang ina mo ka! Tatawag na ako, gago!
Joke lang.
Putang, putang ina mo!
Joke lang.
Ang ina mo, gago!
Putang ina ka! Tarantado! Putang ina ka, hayop ka! Putang ina mo! Anong ginawa mo? Putang ina mo! Tarantado!
Di ba? Oh, di ba pinapatawa mo ako ng pinapatawa no?
Putang ina mo, hayop ka! Anong ginawa mo? Anong pinanggilang mo dyan?
Ang galing, ang galing ba? Ang galing?
Putang ina mo, galing! Papatayin mo ako, hayop ka!
Oh guys, may gusto gumanti.
Putang ina mo ka. Ano?
Ano yun?
Akin na, akin na, akin na, akin na, akin na.
Ano? Bakit?
Tusukin ko na lang yung putang inang ano mo yung tahi mo yung hayop ka. Putang ina mo ka para matutuluyan ka talagang magdugo yung putang ina yan. Akin na, akin na. Putang ina ka.
Kinabahan ka?
Siyempre, sino tanga hindi ka kabang ina ka? Gago ka bago ko pero dugo lumabas, ano ka? Tapos yung aso talaga nang gagano yun.
Tinalunan ako ng...
Ala! Putang ina mo! Gago ka pala, putang ina ka. Sino hindi ka maka...
Aray ko, ang hirap tumawa.
Putang ina mo.
Ang hirap, nahihirapan ako tumawa.
O akin na, maganda yung ano na. Yung totoo na lang, putang ina mo ka.
<laughs>
Para makikita ko, hayop ka.